Ayun oh, marami dumating sa ating pyesa. Galing Alabang. Ito ay pyesa ng tropa natin na may shop sa Alabang. Ha. Nagpapagawa sa atin ng mga bell. Ayan oh, ang dami oh. twenty-seven pieces na bell. Apat na platon ang pinadala sa atin. Kasi apat na tore yan ng bell. Ayan oh. Gagawin natin yan lahat. Yung iba, kalawang-kalawang na. Yung iba may groove na. No? Gawa ng ibang shop. Super fine yata yung tawag nila dun, no? Threaded, linear, hindi ko alam. Pero babaguhin natin yan kasi request yun, nagpapagawa sa atin. Ito naman yung mga drive face at mga pulley set na ipapagawa rin sa atin. May kasama pang torque drive, no? Ito, pag-iisipan ko yung torque drive kung gagawa ulit ako. Kasi tinigil ko na paggagawa nito. Kasi masyado mahirap matrabaho. Nahihirapan yung aking mga machine sa paggagawa ng torque drive, no? So, pag-iisipan ko muna. So, punta tayo dito sa aking mini milling machine. Ayan, no? Meron dito kalkal na na pulley. Pero hindi ko alam kung sino ang gumawa nito. Yung ilang slot, nagawa ko na. one, two, three. Nasa pang-apat na slot na ako. Ito ay nagawa ko na. R P M natin ay nine seventy. Nirepair ko lang, no? Parang repair lang talaga yung nangyari dun sa pulley na yan. Tapos ito naman, ayan, pang P C X one sixty, ayan, no? Nagruban na ni Bien. Marami pa siyang gagawin. At yung mga nag-walk-in sa atin, syempre, kailangan natin gawin yan. Na, yan naman talaga yung ating mas priority sa araw-araw. Dahil dyan tayo kumikita at nakakapagpagulong ng puhunan sa mga nagwo-walk-in na customer. So, mas priority namin yan. Hindi namin pinapriority yung mga paggawa galing ibang shop. Kaya lang, pag nagbigay sila ng quota, kailangan matapos sa ganitong oras, sa ganitong araw, tinatrabaho po namin yan. Tatapusin talaga namin yan. Gaya nito, may sumingit na groove ng bell, isisingit natin yan, syempre. Walk in yan eh. Diba? Klarong-klaro na yan. So, eto na. Marami na nagruban si Bien na bell. Kaya, ayan, ang daming biruta, oh, ng ating mini lathe. No? Pero hindi tayo nagagawa ng groove na threaded. Linear tayo mga boss. Hindi tayo trabahong tamad. Ayan. Tapos yung ating mini milling, ayan, napalaban ng kalkalan. Huling puli na ito. Bukas ang gagawin ko naman ay puro degree na. Ayan.
Kita nyo naman yung setup. Ito na, yung ating mga natapos. Ayan yung mga pulley. Aerox B one, B two, Honda Click, P C X, M three. Ayan yung ating mga natapos. Kalkal na po yan lahat. Hindi naman natin minamadali. Pagka wala ng customer, natapos na natin, nag-cut off tayo, saka natin titirahin yan. So bukas, titirahin ko naman to. Yung mga drive face at mga pulley. Re-angle naman. No, syempre, yung angle niyan, magkakaiba. Kung Honda at Yamaha, magkaiba po ang angle nun. Tapos ito, yung bell, yung isang platon na naiwan, ayan o. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong bell na lang yung naiwan. Nagawa na ni Bien yung twenty-one pieces na bell. Ayan o. Fine linear groove, syempre. Yung tirada dyan, no? Syempre, masusunod dyan yung gusto kong groove. Ito naman, tungkol sa mga torque drive, tumigil na ako sa paggagawa nito. Gaya ng sinabi ko kanina, pag-iisipan ko. Baka gawin ko to bukas pag medyo maaga akong natapos. Kaya lang, tinigil ko na talaga yan. Kasi may consequence yung pagkakalkal ng torque drive. Ayan pa, may dumating na huling customer. So maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Ride safe and God bless.